So, magandang hapon po sa ating lahat. So, bali, katatapos ko lang pong mag-check ng aking G M R C five. So, bali, ito na po siya. Na-checkan ko na po siya. Then, gumawa na din po ako ng banig. Ito po yung tinatawag namin banig. Ito yung ginagamit po namin para po yung mga test paper ay hindi maghiwa-hiwalay by subject at hindi din po mahirap siyang hanapin. So, yun po yung ginagawa namin kasi nga eh, ilang subject, eight subjects po ang aming tinetake na exam ng mga bata. Pero hindi naman po lahat yun ay ibinibigay namin kasi nga po, pag naman po ibinigay namin, baka naman malukaw, malugaw ang utak ng bata. So, eh, ah, apat na subject lang po per day ang aming ibinibigay sa kanila para po the second follow, the following day po naman ay makapag-review po sila ng susunod na i-exam nila. So, ginagawa po namin ito, ah, po, ito po yung isang assessment sa ating mga mag-aaral. Then after po namin itong ma-check, mai-record at magawa kung ano po kung kailangan para sa test paper, ito po ay aming ipinamimigay na ulit sa mga bata. Bakit po ipinamimigay? Sa kadahilan ng ito po ay kailangan din na mai-release namin sa mga magulang o mga bata para malaman ng mga magulang yung score ng kanilang mga anak. So pag nalaman po nilang score, po pwede naman sila magtanong sa mga maguro kung ano pa yung kailangan ng kanilang mga anak para ma-improve. So pwedeng-pwede po naman yun. Wala naman pong problema kung magtatanong sila. In, pero dapat po ay in a nice way po na pagparaan ng pagtatanong kasi nga po, ah, kailangan po natin ang respetuhan sa isa't isa para po maging magkaroon ng isang harmonious relo- relationship. So yun po yung ating kailangan. Ang ami, ah, kami naman po mga magur, mga guro, pag nasa loob ng silid-aralan ng ating mga mag-aaral ay ipinakikita po namin na kami yung pangalawang magulang nila. At nakikita naman po ng mga ah, bata kung paano namin sila minamahal at pa, kung paano namin sila itinuturo sa kanila yung mga dapat nila malaman sa ating loob ng paaralan. So yun po yung gawain namin mga guro. Salamat po.